Flex ko lang for today's video, naimbitahan tayong magmukbang dito sa Manila Street Food kasama sila MPD at si Duday Youth Corner. Yala! Sa Manila Street Food naman tayo. Flex ko lang naman na naimbitahan tayo ni MPD na kumain kasama si Duday Youth Corner. Super thankful tayo, mga pre, kasi naimbitahan tayong kumain kasama sila. At syempre, nakasama ko silang magkwentuhan, magtawanan at magchibugan. At matikman ang mga masasarap na pagkain dito sa Manila Street Food BurJuman. At nasaksihan din natin kung paano sila mag-shoot ng kanilang mga video. At syempre, magpapahuli pa ba tayo? Magpapakitang gilas tayo paano kumain dito sa harap ng kamera. At syempre, lumabas yung pagka-shy type natin dyan kung paano kumain. Ikaw ba naman, kasama mo yung mga kilalang tao dito sa Dubai. Kay balupot ko maulaw, uy. <laughs> Mga pre, lami din pala yung mga pagkain dito sa Manila Street Food. Nasa food court ng BurJuman Mall lang pala ang location nila. Dito na muna, mga pre. Salamat ulit, Mr. MPD at Duday Youth Corner at sa Manila Street Food. Bye-bye!